Hi guys! Welcome back to my channel, Terelou twelve twenty. Yan, good morning! Pasensya na kayo sa mukha ko, kagigising ko lang. Oh, it's Monday here right now, April twenty-two. So, ang pasok ko mamaya pantanghali. Ako kasi ang nag-handle ng uh, after-school program namin. Kaya, uh, tanghali na ako pumapasok, pero gabi na ako nakakauwi. Almost midnight na ako natatapos. And then yesterday, napansin ko yung lemon tree namin, sobrang daming bunga. Kaya iniisip ko kung anong pwedeng gawin. Tapos yung nag-research ako. At uh, try kong gumawa ng uh, honey lemon ginger preserve. Yung pwede siyang gawing tea. Ang dami ko rin kasi honey, binigay nung boss ko. So, kaya try natin gumawa. Papakita ko sa inyo kung paano ko gagawin yung aking uh, honey lemon uh, ginger preserve. So, ilalagay ko lang yun sa jar para every morning pwede siyang gawing tea. Yan, masarap siya kasi uh, sa Pilipinas bum- bumibili ako nun mga sa Korean, Korean uh, supermarket. Masarap siya. At saka maganda siya sa sa ako natin, sa immune system, magbo-boost ng immune system. And then, um, para kwan din, para sa pag uh, lose weight. Ayan. Magkakaiba naman kasi tayo ng body build kung paano tayo magkwan, di ba? Paano magpapayat. Yung effective sa akin, pwedeng hindi effective sa iba, ganon. Pero yung marami, marami nagsasabi na makakapagbawas to ng timbang yung pag-inom ng, ng honey lemon ginger tea every morning at saka uh, before bedtime. Ayan, so guys, gagawa tayo. Kukuha lang ako ng lemon sa front yard. See you later. Guys, ayan na yung ating ingredients. Meron tayong honey. Ayan na yung ating lemon. At saka yung ginger. At meron din tayong sterilized na jar. Yung nga palang uh, lemon, kapag binili ninyo sa supermarket or sa palengke, make sure na i-rub ninyo ng rock salt para matanggal yung mga chemicals na nilalagay nila. Ito kasi sa amin, hinugasan ko lang siya dahil organic naman, galing talaga sa puno. So, sure na wala siyang chemicals. Ayan. So, slice ko lang yung mga lemon and then ipakikita ko sa inyo kung paano siya assemble. Ayan guys, mag-assemble na tayo. So, ito yung ating jar. Gamitan natin ng chopsticks para hindi ko nahahawakan. Para sure na malinis. Make sure pala natanggalan nyo ng seeds yung inyong mga lemon. Dumudulas sa kamay ko kasi naka-gloves ako.
Five lemons lang ang nagamit ko. So, lagyan natin ng ating ginger. And then, ang ating honey. Ayan. Raw honey ang gamit natin, kaya ganito siya. Ganun lang guys. And then, another layer na naman ng ating lemon. Punuin lang natin itong jar natin. Nahirapan ako mag-chopsticks dahil sa gloves. Tanggalin natin. And then, lagay natin ang ating ginger. And then, ang ating honey.
Ayan guys, paulit-ulit lang hanggang sa mapuno natin yung ating bottle. Guys, ito na yung ating finished product na Honey Lemon Ginger Preserve. So, ilalagay ko ito sa refrigerator ng two days. And then after that, pwede na siyang gawing tea. So, every time na kukuha lang kayo, siguro mga two pieces or three pieces na lemon, ilalagay ninyo sa, lalagyan ninyo ng hot water. Ayan. Ang napakasarap nito. And super healthy pa. Ayan, seal na natin yung, seal na natin yung ating jar. Ayan. Ready na to after two days. And then, ang lemon na nagamit ko pala, five pieces lang.